Pagsubok ay ating
Pagkaka-scam sa negosyong sinalihan. Yan naman ang nais ilapit ng biktimang si Ginoong Jerson Parafina ng Barangay Silangan, San Mateo, Rizal, na makakausap natin ngayon ano, dito sa ating studio. Magandang tanghali po, Sir Jerson.
Magandang tanghali rin po.
Yun, maaari niyo po bang ikwento paano po nangyaring panloloko po sa inyo?
Ang nangyari po to last year po, nung nagtatrabaho po ako sa isang company sa Marikina po. May katrabaho po akong niyaya akong mag-invest daw po sa isang investment, which is yung junket po. Nag-invest po ako ng 120,000. Sa unang apat na buwan, okay naman po yung pasahod nila. And then after 5 months po, yun po, bigla pong nawala yung sahod. Tapos hanggang sa natapos po ngayon yung May yung kontrata ko, wala na po akong naging balita po.
Magkano po, sir, yung nare-receive nyo na interest o tubo doon sa 120,000 po?
Ang usapan po namin sa 120,000 is 7% po monthly.
7% monthly. And meron po ba kayong kontrata? Meron po ba kayong kontrata doon sa napag-usapan ninyo?
Opo, meron po. Meron po.
Okay. So, paano nyo po ibinigay yung pera sa kanya na 120,000?
May middleman po kami, yung dati ko pong katrabaho, na, opo, na nagtatrabaho, nandun pa rin po siya sa dati naming company.
May middleman.
Bali, magkasama po kami sa bangko na nag-deposit po lahat ng pera.
Kanya mo binigay yung pera. Dala niya yung kontrata ngayon, sir?
Yes po ma'am, nandito po sa akin.
Pwede ko bang
Oo, maipakita nyo sa amin, sir.
maipakita yung kontrata?
Oo, para makita na kaagad ni attorney, no? Sir. Yan. Sir, malaman lang namin, ano kung pwede bang malaman yung mga pangalan ng mga inirereklamo po nila?
Bali yung una po, kasi ang pangalan niya po dyan sa kontrata is JRU.
Credit services.
JRU.
Jose Roger Uy. Pero po, nung pumunta po kami sa Sampaloc, Maynila, ang nakapangalan po sa kanya is Arnel de Mesa Caparas.
Arnel de Mesa Caparas.
De Mesa Caparas. Opo.
Okay.
Tapos yung dati ko naman pong katrabaho na nag-recruit sa akin is Harty Santos po.
RT Santos.
Opo.
Bukod po ba sa inyo, sir, meron po bang ibang mga nag-invest dito sa kumpanya na ito o sa mga tao na ito?
Meron po eh, medyo marami rin po silang na ano eh. Kaso lang ako lang po yung naglalakas loob pa lang po kasing magreklamo talaga dahil parang wala pong nangyayari.
Okay, kailan po kayo huling nakatanggap noong sinasabi ninyong tubo o interest?
Last year po, September.
Last year pa.
Opo.
Nakapagreklamo na po ba kayo sa barangay o nakapagpadala na po ba kayo ng demand letter?
Meron po akong demand letter po dito, sir. Ito po yung unang demand letter namin. Kaso ang naka-indicate lang po rito is yung tubo lang ang hinihingi nila.
Eh, ngayon kasi tapos na po yung kontrata ko. Gusto ko na po sanang makuha yung kabuuan ng pera ko.
Bawiin niyo pati yung capital, ano?
Opo. Kahit hindi na po nila ibigay yung tubo, basta yung capital na lang po ibalik po nila.
Actually, dumulog na rin daw sila sa barangay, pero yung letter ng barangay sa nirereklamo, refuse to receive.
Refuse to receive.
Refuse to receive.
Ma'am, actually, based sa kontrata, the title is a Memorandum of Agreement,
Kontrata.
Yes.
pero sa totoo lang po, ang kontrata ninyo ay contract of loan.
Yes po.
Kasi para kang nagpautang, tapos babayaran nila. So this is a contractual obligation under to ng civil aspect. But ganito, noong naningil ka na, nag-demand letter ka na, anong reply nung kausap mo?
Barangay lang po kasi ang nakausap ko eh. Ang sinabi po sa barangay is wala na daw
Okay.
Refuse.
po doon si Arnel de Mesa.
Ayaw.
Si Arnel de Mesa ang kausap mo, pero ang nasa kontrata ay ibang tao, si Jose Roger Lopez Uy.
Santos.
Uy.
Opo, ma'am.
Tama. Nakilala niyo po ba ito ng personal?
Hindi po. Yung middleman po ang nakakilala sa kanya.
Paano kayo nagkaroon ng transaksyon na hindi mo naman po kilala pala tong ano na to?
Through middleman po lahat.
Middleman.
Opo.
Okay, ganito. Mukhang naging paraan, sir, para din manloko, mang-scam.
Ah.
But kung ilalaban ito, ano to, contractual obligation, it's a contract of loan. Ganito ang maaari natin gawin kasi apparently may middleman na parang may intention talaga itong
Loko.
manloko. But, yes.
Katrabaho niya kasi ang middleman.
And dalawa ang action mo dito. Pwede tayong criminal action. Maaring papasok ang elemento sa estafa or civil action, small claims.
Small.
Ang small claims kasi, meron yan sa MTC. Kung saan ka nakatira na MTC, pwede ka doon mag-fill up ng form para sa small claims at ang korte ang mag-i-enforce na bayaran ka. Pero kung sa elemento ng estafa, makakatulong ang police dyan.
Estafa.
Siguro sir, meron naman tayo pong resource person sir na maaring mag-assist sa kanya para titingnan, iimbestigahan, meron ba talagang elemento ng panloloko? Paano papasok ang elemento ng panloloko dito?
At saka bago natin tawagan yung resource person natin, no, sir, attorney, meron ditong pinadala siya na parang, yun na nga, demand letter niya, pero yun na nga, refuse to receive, ano? Refuse to receive noong pinadalan mo, diba?
Opo.
Okay. So, siguro tawagin na natin yung resource person natin na makakatulong dito kay sir, ano? Diyan si Lieutenant J.R. Rendisa, ang OIC Team Leader ng Rizal Provincial Anti-Cybercrime Response Team. Magandang tanghali sa iyo, Lieutenant Rendisa.
KR.
Good afternoon po, sir. Good afternoon po sa mga nanonood sa atin.
Ayun. Okay, nadinig mo naman siguro yung problema ng panauhin natin dito. Ano yung mabilisan natin na maitutulong sa kanya?
Pero gusto kong malaman, sir, ano ang transaction mo? Paano ka nagbabayad? Personal ba or through online?
Middleman.
Middleman, no?
Ang deposit po namin, nagkita po kami ng middleman sa East West Bank sa Marikina.
East West.
Nagbilangan po kami doon ng pera, then dineposit po sa bank account ni JRU po.
Nakausap mo din ba itong si Jose?
Wala po, halos wala po talaga lahat.
Never talaga.
Paano mo, isa pa, paano mo naman natatanggap yung interest mo buwan-buwan?
Okay, sige.
Through sa middleman din po. Monthly, cash po.
Cash, paano mo na-receive cash?
May pinicturean niya pa nga po ako na may hawak ko po yung pera na ano.
So, bali ang deposit slip mo sa 120,000 nasa kay JRU nakapangalan?
Opo.
Okay.
Okay. Yeah, I think probably nga, sir, makatulong itong si Lieutenant J. Rendiza or kung sino yung stasyon na cover nito, sir, since more on hindi personal yung transaction, no?
Sa Rizal.
Makontak yung middleman nito, sir.
Okay. Sige, Lieutenant Rendiza.
Good afternoon po. Dahil po sir, sa paliwanag po ni sir, nagkita po sila nung middleman po. Mas maganda po sir, pumunta po si sir sa San Mateo Police Station po. Tapos tatawagan na lang po namin sir yung investigador para po ma-guide po natin kung ano po talaga yung... Kasi yung transaction po nila sir is nangyari, inabot po yung pera ng personal po sa tao sir.
Person. Yes.
Yun po yung
Oo, no, kasi
Tama.
pagkakaintindi ko sa pagkakapaliwanag niya po sir eh. So, <clears throat> para lang po,
Ma-assist.
regarding mga conversation online, para po may assist namin din yung investigador natin sa station.
Hindi kasi online siya eh.
Yeah, but the
Tawagan po namin siya pag nandun po si sir sa mismong San Mateo Police Station po, sir.
okay. Okay, walang, meron, inabot niyo ba ng pera personal yung ano, yung 120,000?
Bali doon po sa bangko, dalawa po kaming nagbilang ng pera. Kaya dumaan din po sa kamay niya yung pera.
Ayan, kita.
Ah, okay. Dumaan tapos inihulog niyo dun sa bank account ng Mr. Uy na sinasabi niyo.
Opo.
Pero yung initial na transaction
Deposit slip.
Yung deposit slip po, yun po ang problema ko na wala na po kasi.
Oo. You can request from the bank kasi gagamitin natin yung proof. Kasi actually, I understand kay Lieutenant Rindiza, no, because the transaction was done face-to-face between the middleman, no.
Oo, hindi siya online.
Pero,
Although yung payment mo is online and probably nga makatulong din ang opisina ni Lieutenant Rindiza as to sa validation ng online na payment. But then again po, Lieutenant J.R. Rendiza, tama din kayo na baka pwede niyong i-assist sa investigador ng istasyon considering na ang transaction ay face-to-face talaga between the middleman. And we have to investigate also, Lieutenant Rendiza, itong account ba ni Jose Uy is this a true person?
JRU.
Yung pinadalhan ng through bank, ano ba talaga to? Totoong tao ba to? Same talaga na name?
Pwede sila naman mag-request ano, ng
Oo.
Pwede imbestigahan.
certificate to ano, yung disclose, no?
Yes.
Yung
Magtulungan na lang po, sir, yung cybercrime kasi may online transaction lang din po. So, Lieutenant Rodiza, i-endorse natin, sir, no, si Gerson para po matulungan at ma-assist din po sa istasyon.
Gerson.
At yung ibang requirements pagdating sa online na pagdideposito, baka makatulong ang opisina mo, Lieutenant Rodiza.
Pero Gerson, since ang transaction nyo, sabi mo, ang middleman katrabaho mo lang, kasama mo sa trabaho.
Dati pong katrabaho po.
So, hindi ka lang siguro nag-iisa na na-recruit niya for this, ano, marami kayo.
kilala.
Oo.
Meron po, sa totoo lang po, may GC po sila. Sabi nila nagsasampa daw po sila ng kaso sa NBI. Hindi ko po alam kung totoo. Kasi ang tagal na po, wala pa rin po
Ay, total may syndicated staff pa.
Baka may...
silang update sa amin. Kaya naglakas loob ako na lumapit dito na baka mas
Okay.
Pero
Sige, sige.
mabilis po ang action.
attorney, no, tingnan natin yung bang sinasabi ni Sir Gerson na middleman, baka mayroon ding liability or malaman
Oh,
Yes, of course, sir.
natin ano kung may
meron.
Yes, of course, sir.
connection din dun sa sinasabi nilang Mr. Uy, ano?
Baka nga ka-conspire, kasabwat.
Hmm. Kilala niyo po ba yung middleman? Alam niyo po ba yung pangalan at saka yung bahay niya?
Opo, katrabaho ko po siya.
Si
Katrabaho niya.
Actually,
Santos.
Yun, kilala naman.
sinasabi niya po na may invest din po siya ron eh.
Ah.
Okay.
Pero kasi po, siya po ang ano ko na liable kasi siya po ang nag-ano sa akin.
In fact, siyang magiging target talaga natin, sir,
Siya ang trust and confidence eh. Oo.
Oo.
initial na suspect natin, sir,
Siya talaga.
Yeah.
siya.
Oo.
Kasi siya ang nakipag-usap. Hindi natin, yes, yes, yes,
Siya nakakakilala mismo din doon kay Mr.
Kay GRU.
Uy na
yes,
Uy.
sinasabi nila, no?
yes, oo.
Siguro, Sir Gerson, malinaw, medyo talagang na-scam kayo dito eh.
Oo.
Opo.
Kayo mga kasama nyo. At nandito ka na rin mismo sa studio namin. I-assist ka ng aming mga investigador din dito para malaman po yung ibang detalye at ma-endorse ka doon sa siguro doon sa ano yan, sa Rizal, ano?
Action. Sa lugar, sa Rizal, oh, sir.
Saan ba nangyari ang transaksyon?
Pwede.
Sa Marikina po.
Marikina.
Opo.
Marikina, nangyari ang transaksyon, basta,
Opo.
Pero,
usapan, pag criminal yun, jurisdictional ang venue.
Opo. Opo.
Kung sa Marikina,
Sa mismong company po kasi, pwede po ba <laughs> sabihin dito yung company?
so, wala tayong nakukontak sa mga nareklamo?
company niya?
Opo, yung company namin dati po na pinapasokan.
Ay, wag mo na lang anuhin yung company mo kasi
Opo.
Oo.
walang...
Oh.
Wala naman yung
Wala na.
Alright.
Sige.
involvement.
Anyways, sir, Marikina ang transaction, sir.
Ay.
Kung magkakandak ng ano, sir, baka yung nakaka-cover na ano, estasyon.
Doon kasi nangyari yung ano. No? Sige.
Okay. Para sa kaalaman ng ating mga kasambahay, pati na rin po sa ating complainant, si Gerson, sinubukan po nating kontakin ng ating action center yung inirereklamo through call and text, pero wala po itong naging pagtugon. Para naman po sa inireklamo, bukas po ang ating action center 24/7 upang ipahayag ang inyong panig.
Sige, Sir Jerson, i-assist ka nung aming in-house na mga investigator para malaman pa yung mga detalye.
Oo.
Para maaksyonan ng maayos yung iyong problema.
Okay.
Dahil nandito ka na para hindi sayang yung iyong lakad.
Ayan, sige.
Thank you.
Okay.
Salamat po.
Thank you,
Thank you, thank you.
So, Sir Jerson, maraming salamat.
sa inyo, ha.
At kay Lieutenant J.R. Rendisa, ito yung ating cybercrime, no? At least nakaantabay lang. At maraming salamat din at laging nakaantabay yan pag tinatawagan natin yung mga taga anti-cybercrime group ng Rizal. Okay. Sige, maraming salamat.